Noong 2015, nananahimik si Mayor Rodrigo Roa Duterte sa Mindanao. Walang kaplano-plano tumakbong presidente. Hindi ako tatakbo ng presidente. The country does not need me. I do not have the ambition to be president. Mahal ng marami sa si Davao dahil sa pinamalas ng katangitang pamumuno at serbisyo sa gobyerno handa nang magretiro at ialay ang natitirang lakas para makasama ang pamilya at ako sa huling sandali ng kanyang buhay. Sumali noong 2016, dala ng matinding pangangailangan ng bayan, tinawag siya ng madla para tumakbo. We need you. We need you to change our country. Okay, Tum tumakbo kayo. Sabay-sabay na tumakbo ang mga taga-suporta ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Unti-unti lumakas ang panawagan hanggang sa di na ito napigilan. ¡Dos -tos! ¡Dos -tos! ¡Dos -tos! ¡Dos -tos! Sa kanyang pagtakbo, iilan ang kanyang ipinangako. Lilinisin niya ang Pilipinas at susupilin niya ang droga. Binalaan niya mga Pilipino na kung siya ay mahalal, marami ang mananagot kriminal, sindikato, dorugista at kurakot. I will be forced to kill you and you will be forced to kill me and you all. Because I have to protect the nation. Talagang yayariin ko kayo sa paghirap ninyo sa Pilipino. Marami ang natuwa, nagbunyi at sumangayon. Si Duterte ang kailangan ng bayan at nang siya'y naging Pangulo, Kinupad niya ang lahat ng kanyang sinabi. Inialay niya ang lahat ng oras, galing at talino para sa Pilipino. At ngayong 2025, inialay siya ng sariling gobyerno at nais siyang litisin hindi dahil sa kasalanan kundi dahil sa pangakong kanyang tinupad para sa Pilipino. Hihilahin ko yan. Hihilahin ko yan. Ako maniwala ka, ko yan. Akin na yung anak ko! Akin na yung anak ko! Rodrigo Roa Duterte. Si Pangulong Duterte ay hindi isang ordinaryong Pilipino o politiko. Siya ay dating presidente ng halal, mahal, at suportado ng maraming Pilipino. Siya ang buhay na sa kisag ng sambay ng Pilipino kung ang uusig sa kanya ay isang banyaga na walang alam sa sistema, pamumuhay, kultura at tunay na kanagaya ng Pilipinas. Para mo na rin sinabi walang halaga ang ating pagka-Pilipino. Tanggalin natin sa ating dugo ang kadenang inilagay ng nakaraang mang-usig at mananakop Castilla, Apon, Amerikano, at ngayon sariling gobyerno. Kaya kung ikaw ay isang Pilipino, makiisa at isigaw. Iuli ng buhi ang among abahan.